LTO at PNP nakatuon sa pagpapatibay ng kaligtasan sa Marilaque kasunod ng insidente. Narito ang NEWSCOOP ni Ian Articona.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Land Transportation Office sa Philippine National Police at iba't ibang grupo ng mga nagmomotor upang mapabuti ang kaligtasan sa Marilaque Highway. Ang hakbang na ito ay kasunod ng insidente kung saan isang motorcycle rider ang nasawi matapos magsagawa ng Superman stunt. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, magsasagawa sila ng lahat ng hakbang upang itaguyod ang kaligtasan sa kalsada sa Marilaque at sa buong bansa. Bahagi ng kanilang kampanya ang pakikilahok sa Stop Road Accident Program ng LTO na layuning mabawasan ang mga aksidente sa kalsada. Noong October 2018, ipinatupad ng PNP Highway Patrol Group ang 50 km per hour na limitasyon sa bilis sa Marilaque Highway upang mapabuti ang kaligtasan ng mga motorista. Gayun din noong August 2024, pinatindi ng Rizal Police Provincial Office ang kanilang mga operasyon sa road safety at anti-criminality sa Marilaque Highway upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.